Paalala mga kapuso, uso ang ilang sakit gaya ng trangkaso at tigdas ngayong malamig ang panahon. Kaya naman pinag-iingat ng Department of Health ang lahat para makaiwas po sa sakit. Darito ang report ni Bam Alegre.
Sagad sa buto na raw ngayon ang lamig ng panahon kung ang environmentalist na si Pao ang tatanungin. Lalo na tuwing umaga. Mas masarap matulog kaya naman kinakaladkad pa niya ang sarili palayo sa kama para lang makapag-ehersisyo. Ang mas mahirap pa, malamig na nga, umuulan pa kung minsan.
Yun ang hassle, yung ulan eh. Pag yung malamig na tapos, lalo na yung mahinang ulan lang. Yung hindi ka nagpapayong pero yung pala sisipunin ka na.
Ayon sa PAGASA, ang sanhi ng malamig na panahon, hanging amihan o northeast monsoon.
Northeast monsoon kasi ang actually it is an air mass, ano, nanggagaling ito sa Siberia at umiikot to, yung pinakamalakas niya ngayong January hanggang second week ng February.
Pero ang nararanasang ulan ngayong Enero, hindi raw pangkaraniwan. Mas lalo ring kakaiba ang maalinsangang panahon noong Disyembre na biglang sinundan ng Bagyong Pablo. Gayunman, hindi pa naman daw masasabing epekto ito ng climate change.
Warmer than normal noong December kasi medyo hindi masyado ang northeast noon. Hindi pa rin natin masasabi na climate change to. Siguro pag nagkaroon ng 3 hanggang 4 na bagyo sa January, <laughs> yun, medyo unusual na yun.
Usong-uso rin ngayong taglamig ang ilang sakit gaya ng influenza, tigdas at bulutong. Kaya payo ng Department of Health, pagtuunan ng pansin kung paano maiwasan ang mga sakit na ito.
Kaya ugaliing maghugas ng kamay. May trangkaso, wag nang lumabas ng bahay, pahinga na lamang para wag makahawa. At kung may ubo-sipon kayo, magtakip kayo ng ilong at bibig.
Para sa Unang Balita, Bam Alegre reporting.